Hello, kumusta ka na? Malugod kong tinatanggap ang bawat isa sa inyo dito ngayon. Ikinagalak kong makasama ka sa aming espesyal na talakayan ngayon. Nagsisilbi akong gabay mo sa ating pagninilay at panalangin. Sa panahon natin ngayon, napakahalaga ng ating relasyon sa Diyos at ng ating pasasalamat sa Kanya. Kaya ang tema natin ngayon ay Panalangin ng Pasasalamat upang maakit ang kaunlaran. Bilang mga Kristiyano, alam natin na ang pasasalamat ay hindi lamang simpleng pagkilala sa mga biyayang natamo. Ito rin ay isang makapangyarihang panalangin na nag-aanyaya sa kasaganaan at kaunlaran sa ating mga buhay. Kapag tayo'y nagpasalamat, tayo ay nagpapakita ng ating tiwala at pananampalataya sa Diyos. Sinasalamin nito ang ating pag-unawa na ang lahat ng mabuting bagay ay nagmumula sa Kanya. Sa ating pagninilay-nilay sa temang ito, nais kong anyayahan kayong sumali sa akin sa pag-aaral ng mga salita ng Diyos na nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng pasasalamat. Alam niyo ba, mga kapatid, na sa bawat panalangin ng pasasalamat, tayo ay nagbubukas ng pinto para sa mas maraming biyaya. Ang ating mga puso, kapag puno ng pasasalamat, ay nagiging daan upang makamit ang ating mga pangarap at mithiin. Sa mga oras ng pagsubok, ang pasasalamat ay isang ilaw na nagbibigay gabay sa atin. Kaya naman, napakahalaga na sa bawat araw, tayo ay maging mapagpasalamat sa lahat ng mga bagay, maging ito man ay malaki o maliit. Ngunit paano nga ba natin maipapahayag ang ating pasasalamat sa Diyos? Sa pamamagitan ng ating mga panalangin, tayo ay nagiging kasangkapan ng Kanyang pagmamahal at biyaya. Ang ating mga salita at intensyon ay may kapangyarihan. Kaya't sa mga susunod na minuto, sama-sama tayong manalangin at magpahayag ng ating mga pasasalamat sa Kanya. Huwag kayong mag-atubiling iwan ang inyong mga komento sa ibaba. Anong mga bagay ang nais ninyong ipagpasalamat sa araw na ito? Ano ang mga biyayang inyong natamo na talagang nagbigay ng kasiyahan sa inyong puso? I-share natin ang ating mga kwento ng pasasalamat upang magbigay inspirasyon sa bawat isa sa atin. Sa ating pagdarasal mamaya, hihimok ko kayong isama ang inyong mga pamilya, kaibigan at komunidad. Ang pasasalamat ay mas makapangyarihan kapag ito'y isinasagawa ng sama-sama. Kaya't imbitahan ninyo ang inyong mga mahal sa buhay na makiisa. I-share ang video na ito at hikayatin silang sumali sa ating panalangin. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel upang patuloy tayong makasama sa mga ganitong makabuluhang pagtalakay. Ang pagsali sa ating komunidad ay isang hakbang patungo sa mas malalim na ugnayan sa Diyos at sa isa't isa. Sa bawat panalangin na ating ipagkakaloob, nawa'y maging daan ito upang magdala ng kaunlaran sa ating mga buhay. Bawat pasasalamat ay nagiging seed na nagtatanim ng magandang kinabukasan.
Ngayon, handa na ba kayong damhin ang mga biyayang naghihintay sa inyo? Huwag kalimutan, ang Diyos ay laging nakikinig at nakamasid sa ating mga puso. Sa Kanya, walang bagay na imposible. Tayo na't sama-samang magdasal, magpahayag ng pasasalamat, at mag-anyaya ng kaunlaran sa ating mga buhay. Asahan ko ang inyong mga komento at ang inyong mga kwento ng pasasalamat. Huwag palampasin ang pagkakataong ito upang tayo ay magkaisa sa ating pananampalataya. Magsimula na tayo. Sa 1 Thessalonica 5:6-18, tayo ay tinatawagan na laging magalak, manalangin ng walang humpay, at magpasalamat sa lahat ng bagay. Ang mga taludtod na ito ay nagsisilbing gabay sa ating espiritual na buhay at nagbibigay ng malalim na pag-unawa sa kahalagahan ng pasasalamat sa ating relasyon sa Diyos. Ang pagkakaroon ng pusong punong-puno ng pasasalamat ay hindi lamang isang simpleng utos, kundi isang mahalagang prinsipyo na nagdala ng kasaganaan at biyaya sa ating buhay. Kapag tayo ay nagpapasalamat, nagiging bukas tayo sa mga biyayang ipinagkakaloob ng Diyos. Ang pasasalamat ay isang paraan ng pagkilala sa mga kabutihan ng Diyos sa ating mga buhay. Sa bawat pagsubok at hamon, ang pagsasagawa ng panalangin ng pasasalamat ay nagbibigay sa atin ng lakas at pag-asa. Sa halip na mag-focus sa mga negatibong aspeto ng ating sitwasyon, tinuturuan tayo ng pasasalamat na makita ang mga bagay na maaari nating ipagpasalamat kahit nasa gitna ng mga pagsubok. Ang patuloy na panalangin at pasasalamat ay nagpapalalim ng ating pananampalataya. Sa Filipos 4:6-7, itinuturo ang kahalagahan ng pagdadala ng ating mga pangangailangan sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin at pasasalamat. Sa bawat pagkakataon na tayo ay lumalapit sa Kanya, nagiging mas malalim ang ating tiwala sa Kanya. Ang kapayapaang dulot ng Diyos na nagmumula sa ating pagdadasal at pagpapahalaga sa Kanyang mga biyaya ay nagbibigay sa atin ng kakayahang harapin ang mga hamon ng buhay. Sa ganitong paraan, ang ating isipan at puso ay nagiging handa sa pagtanggap ng kaunlaran, hindi lamang sa material na aspeto, kundi pati na rin sa espiritual na antas. Madalas nating nakakalimutang kilalanin ang mga maliliit na bagay na ating tinatamasa araw-araw, at dito nagiging mahalaga ang Salmo 7 verse 21-22. Ang mga taludtod na ito ay nagpapahayag ng kinakailangang pagkilala sa kabutihan ng Diyos. Sa ating pasasalamat, nagiging oportunidad ito upang maipakita ang ating pagpapahalaga sa Kanyang mga ginawa. Ang pagkilala sa Kanyang mga biyaya ay hindi lamang nagdadala ng kasiyahan kundi nag-udyok din sa atin na magpatuloy sa ating buhay na may pag-asa at pananampalataya. Kapag tayo ay nagpasalamat, nagiging daan ito upang makaakit ng kaunlaran sa ating buhay. Ang pasasalamat ay nagiging isang espiritual na prinsipyo na nag-uugnay sa atin sa mga pagpapalang hindi natin nakikita. Sa bawat pagkakataon na tayo ay nagpapahayag ng ating pasasalamat, ang ating puso ay bumubukas sa mas malalim na koneksyon sa Diyos. Ang mga biyayang ipinagkakaloob niya ay nagiging mas maliwanag sa ating mga mata.
At sa bawat hakbang ng ating buhay, nadarama natin ang kanyang presensya na nagbibigay ng direksyon at lakas. Ang panalangin ng pasasalamat ay hindi lamang isang ritual, kundi isang aktibong pagsasagawa ng pananampalataya. Habang tayo ay nagiging mas mapagpasalamat, nagiging mas alisto tayo sa mga oportunidad na ipinagkakaloob ng Diyos. Ang mga pagkakataon para sa kaunlaran at mga biyaya ay mas madaling mapansin sa isang pusong punong-puno ng pasasalamat. Sa bawat tagumpay at pagsubok, ang ating panalangin ng pasasalamat ay nagiging sandata laban sa mga negatibong kaisipan at mga hadlang na maaring humadlang sa ating pag-unlad. Sa ganitong paraan, ang pasasalamat at panalangin ay hindi lamang nagdadala ng kaunlaran, kundi nagpapalalim din ng ating relasyon sa Diyos. Sa bawat pasasalamat na ating binibigkas, tayo ay lumalapit sa Kanya na may pusong tapat at puno ng pag-asa. Ang ating buhay ay nagiging salamin ng Kanyang kabutihan at pagmamahal, at sa ating patuloy na pagpapasalamat, tayo ay naging instrumento ng Kanyang mga biyaya sa iba. Sa huli, ang ating panalangin ng pasasalamat ay nagiging susi upang makaakit ng tunay na kaunlaran na nagmumula sa Kanya. Ang panalangin ng pasasalamat ay isang makapangyarihang instrumento na hindi lamang nag-ugnay sa atin sa ating Manlilikha, kundi nagbubukas din ng mga pintuan ng kaunlaran at kasaganaan. Sa bawat pagmumuni-muni natin sa ating mga buhay, natutunan natin na ang pasasalamat ay hindi lamang isang simpleng pagkilala sa mga biyayang natamo, kundi isang paraan ng pagpapahayag ng ating pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Sa Filipos 4:6-7, sinasabi na, "Huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay sa pamamagitan ng panalangin at pagsusumamo, na may pasasalamat, ay ipaalam ang inyong mga kahilingan sa Diyos." Ang mga taludtod na ito ay nagmumungkahi na sa lahat ng ating mga pangangailangan, ang unang hakbang ay ang manalangin at magpasalamat. Ang pasasalamat dito ay may kahulugan na mas malalim kaysa sa simpleng pagsasabi ng salamat. Ito ay isang pagkilala sa kabutihan ng Diyos sa kabila ng mga pagsubok na ating dinaranas. Sa pagkilala sa kanyang mga biyaya, nagiging bukas ang ating isipan at puso sa mga posibilidad ng kaunlaran. Ang kapayapaan na dulot ng Diyos na binanggit sa taludtod ay hindi lamang isang emosyon kundi isang estado ng pagkakaroon ng tiwala sa Kanya. Kapag tayo ay nagpapasalamat, nagiging mas madali para sa atin na ihandog ang ating mga pangarap at pangangailangan sa Kanya. Ang kapayapaang ito ay nagbibigay daan sa atin upang makatuon sa ating mga layunin at makahanap ng mga solusyon sa mga hamon na ating kinakaharap. Sa ganitong paraan, ang pasasalamat ay nagiging susi upang makaakit ng kaunlaran dahil ang isang mapayapang isip at puso ay mas nakakabuo ng mga magandang ideya at desisyon. Mahalaga rin ang mensahe ng 1 Thessalonica 5 verse 16-18 na nagsasabing magalak kayong palagi, manalangin kayong walang humpay, magpasalamat sa lahat ng pagkakataon sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo.
Ang mga taludtod na ito ay nagtuturo sa atin na ang pasasalamat ay hindi lamang dapat mangyari sa mga magagandang pagkakataon kundi sa lahat ng oras at sitwasyon. Sa pamamagitan ng patuloy na pasasalamat, nagiging mas positibo ang ating pananaw sa buhay, na nagiging dahilan upang makakita tayo ng mga oportunidad na maaaring hindi natin napansin kung tayo ay nababalot sa negatibong pag-iisip. Ang pagbibigay pansin sa mga mabuting bagay sa ating paligid ay nagbubukas ng ating mga mata sa mga pagkakataon para sa kaunlaran. Isang mahalagang aspeto ng panalangin ng pasasalamat ay ang pagkilala sa kabutihan ng Diyos, gaya ng itinatampok sa Salmo 107:21-22. Ang pagkilala at pagpapahalaga sa mga ginawa ng Diyos sa ating buhay ay nag-uudyok sa atin na magpasalamat at magbalik loob sa Kanya. Ang pagkakaroon ng pusong mapagpasalamat ay nag-uudyok sa atin na mas lalo pang makilala ang Kanya. Habang tayo ay patuloy na nagpapasalamat, nagiging mas matatag ang ating relasyon sa Diyos, na nagiging dahilan upang mas madali tayong tumanggap ng Kanyang mga biyaya. Ang mga taludtod na ito ay nagtuturo na ang panalangin ng pasasalamat ay hindi lamang isang ritual, kundi isang mahalagang bahagi ng ating espiritual na buhay. Ang ating mga panalangin na may kasamang pasasalamat ay nagbibigay ng pagkakataon na maranasan ang higit pang kaunlaran, hindi lamang sa materyal na aspeto, kundi pati na rin sa ating mga puso at kaluluwa. Ang tunay na kaunlaran ay nagmumula sa pagkakaroon ng masaganang relasyon sa Diyos, na nagiging batayan ng ating mga tagumpay sa mundong ito. Sa pamamagitan ng pasasalamat, nagiging daan tayo sa mas magagandang pagkakataon at biyaya. Ang ating mga puso ay nabubuksan sa mga positibong karanasan at sa ating mga isipan ay nagiging mas maliwanag ang mga direksyon na ating tatahakin. Ang panalangin ng pasasalamat ay hindi lamang nagdadala ng kasaganaan, kundi nagdadala rin ng kapayapaan at kasiyahan sa ating mga buhay. Sa bawat pagkakataon na tayo ay nagpapasalamat, tayo ay lumalapit sa Diyos, at sa pamamagitan ng Kanyang biyaya, tayo ay nagiging kasangkapan ng Kanyang pagmamahal at kasaganaan. Sa Salmo 7:21-22, matutunghayan natin ang isang mahalagang mensahe tungkol sa pasasalamat at pagkilala sa kabutihan ng Diyos. Isang paalala ito sa atin na sa kabila ng mga pagsubok at hamon sa buhay, laging may dahilan upang tayo'y magpasalamat. Ang mga taludtod na ito ay nagpapahayag ng hindi lamang pasasalamat, kundi isang pangako ng kasaganaan at kaginhawaan na nagmumula sa ating tapat na ugnayan sa ating Manlilikha. Ang mundo ay puno ng mga pagsubok at hindi inaasahang pangyayari. Maraming tao ang nahuhulog sa mga damdaming tulad ng takot, pagkabigo, at kawalang pag-asa. Subalit sa kabila ng lahat ng ito, ang Salmo 7 ay nagtuturo sa atin na ang pasasalamat ay isang makapangyarihang instrumento na nag-ugnay sa atin sa Diyos at nagdadala sa atin sa mas mataas na antas ng kamalayan at pagkilala sa Kanyang kabutihan. Kapag tayo'y nagpasalamat, Hindi lamang natin kinikilala ang mga biyayang natamo, kundi pati na rin ang mga hamon na nagbigay sa atin ng mga aral at oportunidad para sa paglago. Ang pagkilala sa kabutihan ng Diyos ay hindi lamang isang simpleng aktibidad ng pagsasabi ng salamat. Ito ay isang malalim na pagninilay na nag-uudyok sa atin na magpasalamat hindi lamang sa mga magagandang bagay, kundi pati na rin sa mga pagsubok na naging daan sa ating pag-unlad. Isang magandang halimbawa nito ay ang pagtingin sa mga pagkakataon na tayo nahirapan. Sa likod ng bawat pagsubok ay may mga aral na nagdadala sa atin ng mas malalim na pagkaunawa sa ating sarili at sa ating pananampalataya. Ang mga pagkakataong ito ay dapat nating yakapin at pasalamatan, dahil ang mga ito ay nagtuturo sa atin ng katatagan at katapatan. Ang Salmo 107 ay nag-uudyok sa atin na ipahayag ang ating pasasalamat sa publiko, na nagpapakita ng ating pagkilala sa Diyos. Sa pamamagitan ng pag-aawit at pagbibigay ng testimonya sa Kanyang kabutihan, tayo ay nagiging inspirasyon sa ibang tao. Ang ating mga karanasan ng biyaya at pag-asa ay nagiging ilaw para sa mga naliligaw ng landas. Sa bawat pagkakataon na tayo ay nagbabahagi ng ating pasasalamat, tayo ay nag-aanyaya sa iba na makilala ang Diyos at ang Kanyang mga gawa. Ang ganitong pagkilos ay hindi lamang nagdadala ng kasaganaan sa ating buhay, kundi nagiging daan din upang ang iba ay makaranas ng Kanyang pagmamahal. Sa ating relasyon sa Diyos, ang pasasalamat ay isang mahalagang bahagi ng ating pananampalataya. Sa 1 Thessalonica 5:16-18, pinapaalalahanan tayo na laging magpasalamat sa lahat ng bagay. Ang pasasalamat ay hindi nakasalalay sa kalagayan ng ating buhay. Ito ay isang desisyon at isang pagkilos ng ating puso. Sa bawat araw, tayo ay tinatawagan na ipahayag ang ating pasasalamat sa maliliit man o malalaking bagay. Ang simpleng pagkilala sa mga pang-araw-araw na biyaya, tulad ng magandang umaga, masarap na pagkain, at mga kaibigan, ay naglalaman ng kapangyarihan upang baguhin ang ating pananaw sa buhay. Ang pagkakaroon ng pusong mapagpasalamat ay nagdadala ng kapayapaan at kasaganaan. Kapag tayo ay nagpapahalaga sa mga bagay na mayroon tayo, nagiging mas maligaya at kontento tayo. Ang mga tao na may pusong mapagpasalamat ay hindi lamang nakakaranas ng kasiyahan sa kanilang mga sarili, kundi nagiging inspirasyon sa iba. Ang kanilang ngiti at positibong pananaw ay nagdadala ng liwanag sa mga tao sa kanilang paligid. Sa ganitong paraan, ang pasasalamat ay nagiging isang salamin ng ating pananampalataya at pagkilala sa Diyos. Sa huli, ang panalangin ng pasasalamat ay isang mahalagang susi sa pag-akit ng kaunlaran at biyaya sa ating buhay. Ang pagkilala sa kabutihan ng Diyos at ang ating pasasalamat sa Kanya ay nagiging daan upang tayo ay makaranas ng mas malalim na relasyon sa Kanya at nagdadala ng kasaganaan hindi lamang sa ating buhay, kundi pati na rin sa buhay ng ating kapwa.
Sa ating pagninilay, isapuso natin ang kahalagahan ng pasasalamat, sapagkat ito ay nagbibigay sa atin ng kapayapaan at kagalakan na nagmumula sa ating Manlilikha. Sa susunod, magkakaroon tayo ng isang panalangin upang ipahayag ang ating pasasalamat sa Diyos at humiling ng Kanyang patnubay at biyaya sa ating mga buhay. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po ay lumalapit sa inyo ngayon na may pusong puno ng pasasalamat. Salamat sa mga biyayang ipinagkaloob mo sa amin, sa mga pagkakataong nagbukas sa aming mga buhay, at sa mga aral na natutunan namin sa bawat hamon na aming dinaranas. Sa iyong walang hanggan na pagmamahal at kabutihan, kami ay nagagalak at pinupuri ka, sapagkat sa bawat araw na lumilipas, kami ay nakakaranas ng inyong pagkilos sa aming mga puso at isip. O Panginoon, sa aming pagninilay, kami ay nagpapasalamat sa mga pagkakataong kami ay nagkasama-sama bilang isang komunidad. Sa mga sandaling kami ay nagtipon-tipon, sa bawat ngiti at yakap, sa bawat salu-salo na nagpatibay sa aming samahan, kami ay nadarama ang presensya mo. Tunay na napakabuti mo, O Diyos, sa pagbibigay sa amin ng mga kaibigan at pamilya na nagtutulungan at nagmamahalan. Sa mga pagkakataong kami ay naguluhan, Ikaw ang aming gabay. Sa mga pagkakataong kami ay nabigo, Ikaw ang aming lakas. Ipinagpapasalamat din namin ang mga pagsubok na nagbukas ng mga pintuan ng kaunlaran. Sa bawat hamon na aming hinarap, kami ay natutong magtiwala sa inyong plano. Salamat, O Ama, sa mga pagkakataong kami ay pinabayaan, sapagkat ito ay nagbigay daan upang kami ay maging mas matatag at mas mapanlikha. Sa mga pagkakataong kami ay tinalikuran ng mundo, kami ay lumapit sa inyo at natagpuan ang tunay na kahulugan ng pagkaisa at pagtutulungan. Salamat sa mga aral ng pagtitiis at pananampalataya na nagbigay sa amin ng tapang na magpatuloy. O Diyos, kami ay humihiling ng patuloy na kaunlaran hindi lamang para sa aming sarili kundi para sa aming buong komunidad. Naway ang mga biyayang dulot ng inyong pagmamahal ay magbuhos sa bawat tahanan, sa bawat pook, at sa bawat puso. Naway ang bawat isa sa amin ay maging daluyan ng inyong kabutihan, nagsisilbing inspirasyon sa iba upang sama-samang umunlad. Sa mga pagkakataong kami ay nahihirapan, turuan mo kami na hindi mawalan ng pag-asa, kundi patuloy na mangarap at magsikap para sa mas magandang bukas. O Panginoon, kami ay humihiling na ang aming mga kamay ay maging instrumento ng inyong kapayapaan at kaunlaran. Sa mga gawain na aming isinasagawa, naway ang bawat hakbang namin ay magdala ng liwanag at pag-asa sa mga tao sa paligid namin. Naway sa mga simpleng bagay, sa pagtulong sa mga nangangailangan, sa pag-aalaga sa mga may sakit, at sa pagbibigay ng suporta sa mga nawawalan ng pag-asa, kami ay maging mga saksi ng inyong pagmamahal. Sa bawat ngiti na aming ibinabahagi, naway magbukas ito ng mga pintuan para sa mas maraming oportunidad at pag-unlad. Sa mga pangarap na aming pinapangarap, turuan mo kami na maging mapagpakumbaba.
Nawa'y ang aming mga ambisyon ay hindi lamang para sa aming sariling kapakanan, kundi upang makapaglingkod sa iba. Buksan mo ang aming mga mata sa mga pagkakataon na kami ay makapagbigay ng tulong at gabay sa mga kapwa naming nangangailangan. Sa bawat tao na aming nakakasalubong, nawa'y makilala nila ang inyong liwanag sa aming mga buhay, at sa ganitong paraan, ang aming komunidad ay patuloy na umunlad sa ilalim ng inyong biyaya. O Diyos, nawa'y ang aming mga pangarap ay magtagumpay hindi sa ating sariling lakas, kundi sa tulong ng inyong banal na kamay. Sa bawat hakbang na aming tatahakin, nawa'y madama namin ang inyong presensya na nagbibigay ng lakas at inspirasyon. Nawa'y ang aming mga layunin ay maging kasangkapan ng pagbabago at pag-unlad para sa lahat, at sa bawat tagumpay, kami ay patuloy na magpuri sa inyo, sapagkat lahat ng ito ay dahil sa inyong walang hanggan na pagmamahal at kabutihan. O Panginoon, kami ay nagdarasal na ang aming mga puso ay maging bukas sa mga bagong ideya at posibilidad. Sa bawat pagkakataon na kami ay nahaharap sa mga hamon, nawa'y kami ay maging matatag at handang sumubok ng mga bagong bagay. Turuan mo kaming huwag matakot sa pagbabago, kundi yakapin ito bilang isang pagkakataon upang lumago at umunlad. Nawa'y ang aming mga isip ay maging mapanlikha, puno ng mga ideya na makatutulong sa aming komunidad, at ang aming mga puso ay maging puno ng pag-asa para sa mas magandang kinabukasan. O Diyos, sa mga pagkakataong kami ay naliligaw ng landas, nawa'y maging gabay ang inyong liwanag. Sa mga panahon ng pagdududa at takot, kami ay humihingi ng tiwala at lakas na magpatuloy. Sa bawat pagkatalo, turuan mo kaming bumangon at muling mangarap. Nawa'y ang aming pamuhay ay maging salamin ng inyong kabutihan na nagbibigay ng inspirasyon sa aming mga kapwa. Sa mga araw na kami ay naguguluhan, nawa'y makita namin ang inyong plano at layunin sa aming mga buhay na nagdadala ng pag-asa at pag-unlad sa aming paligid. O Panginoon, kami ay patuloy na nagdarasal para sa kapayapaan at kaunlaran sa aming bayan. Nawa'y ang bawat tao ay makaranas ng iyong pagmamahal at biyaya. Sa gitna ng mga pagsubok at hamon, kami ay umaasa sa inyong mga pangako. Sa bawat hakbang na aming tatahakin, kami ay lalapit sa inyo, umaasa at nagtitiwala sa inyong mabuting kalooban. Sa mga pagkakataon ng pagkakaisa, nawa'y magsimula ito sa aming mga puso at lumaganap sa bawat sulok ng aming komunidad, nagdudulot ng pag-asa at pagbabago. O Diyos na aming Ama, kami ay patuloy na humihingi ng iyong gabay sa aming mga desisyon at hakbangin. Sa bawat araw na lumilipas, nawa'y maging malinaw sa amin ang mga layunin na nais mong iparating. Sa mga pagkakataong kami ay nahaharap sa mga pagsubok, tulungan mo kaming maging matatag at huwag mawalan ng pag-asa. Sa bawat pagtindig namin sa harap ng mga hamon, bigyan mo kami ng karunungan at lakas upang magpatuloy sa kabila ng mga balakid na aming nararanasan.
Naway ang aming mga puso ay maging puno ng pag-asa at ang aming mga isip ay maging bukas sa mga posibilidad na nagmumula sa iyo. O Panginoon, sa mga sandaling kami ay naguguluhan, naway iyong liwanag ang aming maging gabay. Sa aming mga pagdududa at takot, kami ay humihingi ng iyong lakas at tiwala. Ipinagdarasal namin, O Diyos, na ang aming mga pagkatalo ay maging pagkakataon upang matuto at muling bumangon. Naway ang bawat pagkatalo ay maging hakbang patungo sa mas mataas na antas ng aming mga pangarap. Sa bawat pagkatalo, naway makatagpo kami ng bagong lakas upang magsimula muli, at sa bawat tagumpay, kami ay patuloy na magpuri at magpasalamat sa iyong kabutihan. Sa aming mga pamilya at komunidad, O Diyos, naway patuloy na maghari ang pagmamahalan at pagkakaisa. Sa bawat tahanan, naway magtaglay ito ng kapayapaan at kasiyahan. Sa mga pagkakataon ng alitan at hidwaan, tulungan mo kaming maging mapagpatawad at maunawain. Naway ang aming mga tahanan ay maging kanlungan ng pagmamahal, kung saan ang bawat isa ay tinatanggap at pinararangalan. Sa aming mga pagkikita, naway maging inspirasyon kami sa isa't isa, nagdadala ng liwanag at pag-asa sa aming paligid. O Diyos, ipinapanalangin namin ang aming mga leader at ang mga taong may kapangyarihan. Naway sila ay gabayan ng iyong karunungan at malasakit. Bigyan mo sila ng lakas upang gumawa ng mga desisyon na makabuti hindi lamang para sa kanilang sarili, kundi para sa buong bayan. Naway ang kanilang mga puso ay mapuno ng pag-ibig at malasakit sa kanilang mga nasasakupan. Sa bawat hakbang na kanilang tatahakin, naway makita nila ang iyong liwanag na nagbibigay ng tamang direksyon at inspirasyon. O Panginoon, kami ay humihiling ng pag-asa sa mga tao na nahaharap sa mga pagsubok. Sa mga may sakit, sa mga nawawalan ng pag-asa, at sa mga naguguluhan, naway maramdaman nila ang iyong yakap at pagmamahal. Sa mga panahong sila ay nag-iisa, naway ipadama mo sa kanila na sila ay hindi nag-iisa, kundi kasama mo sa kanilang laban. Ipagkaloob mo ang mga taong handang tumulong at makinig, mga kaibigan at pamilya na magbibigay ng suporta at pagmamahal sa oras ng pangangailangan. O Diyos, sa bawat hakbang ng aming buhay, naway kami ay maging mga tagapaghatid ng iyong pagmamahal at pag-asa. Sa mga simpleng bagay, sa aming mga salita at gawa, naway ang aming mga pagkilos ay maging saksi ng iyong kabutihan. Turuan mo kami na maging mapagbigay sa aming mga yaman, oras, at talento. Sa bawat pagkakataon na kami ay may kakayahang tumulong, naway hindi kami mag-atubiling gumawa ng mabuti sa aming kapwa. Ipinagdarasal namin na ang aming mga kamay ay maging kasangkapan ng iyong kapayapaan, nagdadala ng kasiyahan sa mga pusong nagugutom at nahihirapan. O Diyos, sa lahat ng ito, kami ay bumabalik sa iyo na may pag-asa at pananampalataya. Sa bawat pagkilos, sa bawat panalangin, kami ay umaasa na ang iyong kalooban ang mangyari sa aming mga buhay. Naway ang aming mga pangarap ay maging daan upang kami ay makapaglingkod sa iba at makapagbigay ng inspirasyon.
Sa bawat tagumpay na aming makakamit, ang aming mga puso ay mananatiling puno ng pasasalamat sa iyong walang hanggan na pagmamahal at kabutihan. O Panginoon, kami ay nagtataas ng aming mga kamay at mga puso sa iyo, umaasa at nagtitiwala sa iyong mga pangako. Sa bawat hakbang na aming tatahakin, nawa'y madama namin ang iyong gabay at pagmamahal. Sa bawat araw, kami ay patuloy na maghahanap ng mga pagkakataon upang ipakita ang aming pasasalamat sa pamamagitan ng paggawa ng kabutihan. Ipinagdarasal namin ang aming komunidad, ang aming bayan, at ang aming mundo, na maghari ang kapayapaan, pag-ibig at pagkakaisa. Sa ngalan ng iyong anak na si Jesus, kami ay nananalangin. Amen. Nais kong magpasalamat sa inyong pakikinig sa ating devotional ngayong araw. Napakamahalaga ng ating pagninilay tungkol sa panalangin ng pasasalamat at lalo na sa kung paano ito nagdadala ng kaunlaran sa ating buhay. Sa bawat salin ng ating mga pasasalamat, isinasalaysay natin ang ating mga biyaya at nagiging instrumento tayo ng pag-asa sa iba. Kaya naman, sa ating pagwawakas, hinihikayat ko kayong patuloy na isabuhay ang mga aral na ating napag-usapan. Sa mundong puno ng pagsubok at hamon, madalas tayong naliligaw ng landas. Subalit, sa gitna ng mga pagsubok na ito, naririyan ang pagkakataon upang lumapit sa Diyos, upang ipahayag ang ating mga pasasalamat at upang humiling ng Kanyang gabay. Ang ating mga panalangin ay hindi lamang para sa ating sarili, kundi para rin sa ating komunidad. Isipin natin ang mga tao sa paligid natin, ang ating pamilya, mga kaibigan at mga kakilala. Sa pamamagitan ng ating pasasalamat, nawa'y maipakita natin ang ating pagmamahal at malasakit sa kanila. Habang naglalakbay tayo sa ating espiritual na buhay, mahalagang tandaan na ang pasasalamat ay hindi lamang isang simpleng salita o ritual. Ito ay isang pananampalataya na nagpapalakas sa atin upang harapin ang mga hamon ng buhay. Sa bawat pagkakataon na tayo ay nagpapasalamat, nagiging mas bukas ang ating puso sa mga biyayang nakapaligid sa atin. At sa pamamagitan nito, naging mas madali para sa atin na makita ang mga oportunidad para sa kaunlaran. Hindi lamang sa material na aspeto, kundi pati na rin sa ating espiritual na paglago. Kaya naman, nanawagan ako sa inyo na dalhin ang diwa ng pasasalamat sa inyong araw-araw na buhay. Sa bawat umaga, simulan ang inyong araw sa isang panalangin ng pasasalamat. Isipin ang mga bagay na maaari mong ipagpasalamat, mga simpleng bagay tulad ng pagkakaroon ng pamilya, mga kaibigan at kalusugan. Sa bawat hakbang na inyong tatahakin, isama ang Diyos sa inyong mga plano at hingin ang Kanyang gabay. Kapag tayo ay may pusong puno ng pasasalamat, mas madali nating makikita ang mga positibong aspeto ng ating buhay. Sa pagtatapos ng ating devotional, nais ko ring ipaalala ang kahalagahan ng pagkakaroon ng komunidad.
Huwag tayong mag-atubiling ibahagi ang ating mga kwento at karanasan sa iba. Ang inyong mga testimonya ay maaring magsilbing inspirasyon sa iba na nangangailangan ng lakas at pag-asa. Huwag kalimutan na ang ating komunidad ay hindi lamang sa mga taong kilala natin. Ito ay umaabot sa mga taong maaring hindi natin personal na nakilala, ngunit kasama natin sa ating pananampalataya. Kaya't sa susunod na pagkakataon na kayo ay makapagdasal, isama ninyo ang inyong komunidad sa inyong mga panalangin. Ipagdasal ang kanilang mga pangangailangan at ipakita ang inyong suporta. Sa ganoong paraan, hindi lamang tayo nagiging tagapaghatid ng pasasalamat, kundi pati na rin ng pag-ibig at pagkaisa. Ngayon, kung nagustuhan ninyo ang mensahe natin sa araw na ito, mangyaring i-like ang video na ito. Ang inyong mga like at komento ay nagbibigay inspirasyon sa aming patuloy na paglikha ng mga devotional na makatulong sa inyo. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel upang maging updated sa mga susunod na mensahe na tiyak na makabless sa inyong buhay. Ibahagi ang inyong mga karanasan at mga kwento sa komentaryo sa ibaba. Nais naming marinig kung paano kayo nahipnotismo ng ating pagninilay na ito. Magsama-sama tayo sa ating paglalakbay ng pananampalataya at pasasalamat. Patuloy tayo magdasal at magpakatatag sa ating paniniwala. Ang Diyos ay laging naririyan, handang makinig at magbigay ng lakas. Hanggang sa muli, naway pagpalain kayo ng Diyos sa bawat hakbang na inyong buhay.